Nagtatanong dito, ba't balot na balot daw si Apollo Quiboloy nung may press conference?
Eh, tinanong ko nga rin kay Darren.
Yung press.
Pero
Mapunta tayo kay Pastor. Oh.
Oo eh. Ano yan? Balot na balot. Hindi mo makita yung mukha eh.
Di ba dati-dati pag pinipresent sa press conference or something, eh, pinapakita, ano?
Mm.
Oo, eh, siguro kasi maginaw dun sa bunker niya. <laughs>
Hindi eh. Press conference na to, pare.
Maginaw, oh.
Baka request, hindi natin alam.
Baka, oh, baka ni-request.
Baka nag-request lang, nag-request.
Oo.
May mga ganun naman eh. Kasi yun naman pag-present sa press conference.
Pero kailangan ba i-present sa press conference?
Yun na nga, that's the other issue.
Isa pang issue yan.
Well,
No.
Hindi ba binabiolate mo na yung human right ng tao rin?
actually meron ngang ano diyan eh, merong issue diyan.
Merong issue yan.
Ah, yan ang
Merong issue yan.
Oo. In fact, meron ngang ano yan eh, merong directive diyan ang DOJ na
sinasabi ko.
Na hindi dapat.
hindi dapat ano,
Mm-hmm. Ah, ganun?
Ano, hindi dapat umepal. Ay, hindi pala.
hindi dapat na
Ah, so walang sinabi pare.
Ay, I'm sorry, I'm sorry. Akala ko yung press con pang-epal lang.
hindi
Hindi naman.
Hindi naman, hindi naman.
yung press con, kundi yung
Okay.
Hindi.
pero kung halimbawa in action, no?
Yan, iba yun.
Oh, halimbawa ito naghabulan diyan, nahuli ganyan, na ano ng media, yun, iba 'yon.
Ayun, iba yun, iba yun.
Okay lang yun.
Pero yung mismong nagpre-press conference,
Ayaw, hindi raw po papayag ang DND na sa request ni Apollo Quiboloy na ibigay siya sa AFP at hindi sa PNP.
na doon sa AFP. Totoo naman yun.
Eh, totoo naman. <laughs> Eh kasi naman,
Hindi naman sila kasali sa ganun eh.
oo, ang AFP is about the security of the state.
Oo.
Mm-hmm.
Ang PNP, <laughs> yung sa
Hindi ba sabi nila,
Law and order.
peace and order. At saka yung enforcement of the law and the enforcement of court orders.
<coughs> Oo, enforcement orders. Orders.
it's a matter of national security daw yan.
Mm-hmm.
Oh, pero first and foremost,
Sabi nila, yung Alice Guo case, <laughs> yung Quiboloy case, matter of national security. Kaya pwedeng AFP.
hindi.
May mga charges in court sila eh.
Hindi.
Oo, may charges sila sa korte.
Ah, hindi national security.
May cases sila sa korte.
Doon muna sila sa korte, korte.
<laughs>
Eh ano yung dahilan bakit gusto ng kampo ni Apollo Quiboloy, ni Quiboloy, na dalhin siya sa AFP instead of the PNP?
We have to ask the credentialed lawyer of KOJC,
Magpa-file daw sila ng
Israelito
Torreon.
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 Torreon, no?
Oo.
Magaling magsalita yun.
Magpa-file sila ng motion na dalhin daw sa AFP. Ang DND naman, mag-o-oppose.
Okay. Okay. O yan na nga. Okay lang. Okay lang. Di mag-file
Hindi, at
So
sila ng motion.
saka,
bakbakan sa court to. Ganun ba yun?
oo. Siguro, ewan pa, parang pampadelay lang niyang, no, hindi ko malaman kung anong, kwan eh.
Oo. <laughs>
Kasi wala talaga akong makitang dahilan.
Ano angle doon? Kasi yung surrender versus arrested,
Capture.
Arrested.
may angle yun eh.
Oo.
Sabi ni Jonat, pampalalambot ng puso ng court.
Oo. Yan. Oh, siyempre.
Yeah, actually, kasi
Judge, sumurrender na nga ako,
Oh,
ang
boss, sumurrender.
mitigating, mitigating.
voluntary surrender is a mitigating circumstance.
Oo, mitigating. Mitigating circumstance.
Okay.
Yes.
Which will,
Mitigating. Ano ibig sabihin ng mitigating?
Sabihin nun.
yung
Tapos nag-surrender na.
Pampagaang.
nakakapagpagaan.
Pampagaan, pampagaan.
Pampagaang.
Oh, na ang sentensya ay bababa ng konti.
Eh, oo, bababa, bababa.
Eh
O
Oh, yes.
hindi eh, life na to eh.
halimbawa, Ah, kahit pa.
Kahit na, kahit na.
Kahit pa.
So hindi na life.
Oh, tama. Hindi naman, hindi naman.
Eh, life pa rin yan, kaya lang, it will be considered as a mitigating circumstance na
Kini. Madadagdag sa ano niya.
mababawas
Bababawas.
Okey.
Number of years.
doon sa ano.
So good
Number of years.
Kasi ang life imprisonment, eh, di ba, ay 30
strategy.
Pwede pa rin
plus years. O, pwedeng mabawasan.
Oh. Bawasan.
Or it can be considered in the application for
Good conduct. Good conduct.
parol.
pardon.
Mm.
Parol or pardon.
Oo. O, parole.
Surrender ako, Judge eh.
Oo.
Oo, I was complying the law.
Surrender naman ako.
Nag-comply ako.
Oo. Oo.
Hindi, sabi ng presidente, no.
<laughs>
It's the manhunt. It pushed him out of hiding. So, paano naging surrender yun?
Oo. Hindi, kaya sinabi daw ni President.
Oo, actually. Oo.
Order daw ni President.
That was our point yesterday.
Oo, ganun nga.
Kasi nagtatalo sila eh.
Oo.
Eh, paano kung halimbawa yung pulis, pinaligiran na yung bahay mo?
Oo.
Di ba? Wala ka ng choice.
Wala. Oo.
<laughs> Or, baka matay ka.
Ako, I would believe na nasa angle ng ano yan, arrested.
Oo, arrested yan.
Kasi kung nag-surrender ka, it should be voluntarily. Hindi ka pa.
Nung palang na-issue yung
Hindi ka hinahanap-hanap doon.
Oo. <laughs> Hindi na nagresulta doon sa mga rally-rally, mga
16 na 16.
Oo.
barikada, mga human barricades, mga ganon.
Mga hukayan, oo.
Hindi na nagkasakitan, ganyan.
Kaya sabi ni Presidente, hindi, in order ko na iano ninyo yan, bigyan siya ng ultimatum.
Oh.
Oo.
Ngayon, tapos na.
So ako, actually the surrender, the term surrender is just a sugar-coated word.
Pangpaano nila yon?
Oo.
Pampa.
Pero in the strictest sense,
Let me be clear. Sabi ng presidente, it was a police-led operation. It was a police operation. Okay. Kung ano man ang involvement ng AFP dyan, augmentation lang.
Epi.
oo.
Oh, tama, tama yun.
Oo.
Which was the original <laughs> idea.
Yan.
Oo.
Kasi ang sabi niya, uy, martial law na. Ginagamit na yung
Ano na lang yon.
sundalo para lang
<laughs> Ay, eto pa nga hindi malinaw eh.
Alam mo ba na
Hindi malinaw ito sa balita eh. Yung bang AFP nagpunta ba doon?
Hindi, matagal na daw sila nag-uusap,
<laughs>
Ay, pero hindi ano yon,
communication.
hindi.
Mm.
hindi considered na surrender yon. Kasi kung nag-uusap, I merely convinced you
Alam, oo. Oo.
Hmm.
to come out, oh, ay, hindi yung surrender.
Wala yun.
Okey.
<laughs>
Meron nga ano eh, yung Philippine Star, nagkaroon ng ano investigation. Doon sa binilabas na yung surrender na yan tungkol sa KOJC, 24 false na post ang nagawa out of that.
Talaga?
Pati yung social media,
Post sa social media.
Oo.
pati yung ano, pati misleading, yes.
Misleading post.
Oo.
Pati yung sinabi daw ni
So gumagawa ng paraan para maligaw ang
Oo.
Oo, oo, oo.
paghanap kay Quiboloy.
Pati yung sinabi ni ano ni kaibigan pa naman natin si Miss Sasot. Meron siya kasing statement eh, nagamit din.
Mhm.
Aha.
Na ito ginagamit ito para sa ano panglaban sa free speech, etc.
Ah.
At saka si Quiboloy, ito na. Meron pa yung tungkol doon sa kay i-take over yung KOJC compound ng Philippine government in behalf of the US government kasi dyan na ilalagay yung Afghan refugees.
Oh.
Meron pang gano'n, ah.
Ang labo naman nun, ang
Meron ganun.
<laughs> Ang labo.
Hindi, meron hindi.
layo naman.
May lumabas na ganun.
Meron nga eh.
At sino naman ang
Meron lumabas.
Eh, hindi nga.
naniwala roon?
Yun nga yung sinasabi ko na ano,
Yun nga yung
Yung ang daming
yan ang
disinformation.
peke na, ano, na
disinformation.
Okay.
anggulo.
So,
Anggulo, anggulo. Ang daming disinformation.
Ah.
Pampaano ba? Pampaano?
Well, ayaw lang natin aminin, pero sa totoo lang, this incident, etong kaso ni Quiboloy, is becoming an embarrassment to the entire
Emotion.
Yes, oo, oo.
country. Okay?
Talaga.
Isang religious leader, apparently na sobrang lakas, hindi nyo kaya buong Philippine government?
Oo. Oo. Parang lumalabas na inutil yung
Ganon na itsura natin.
Oo, oo.
state powers eh, di ba?
Oh, hindi ba?
Kaya talaga in-insist nila yan, oo.
Kaya si Presidente ginano na ininsist nila. Na ganun.
Dahil napakalaking insulto niyan sa Estado kung hindi nila yan
Oo.
Hindi nyo kaya yan.
mahuhuli. Oo.
Anong klase? Parang gano'n.
Oo, anong klase kayong gobyerno?
hindi, pero
Kung isang tao lang eh, <laughs> hindi nyo magawa yung dapat nyo gawin. Eh, what more pa yung halimbawa, yung mga rebelde, di ba? O, na marami.
Hindi nga, mas magaling pa sila tumugis na rebelda kaysa kay Apollo Quiboloy.
O kaya ano, it's an embarrassment really. That is why they really push.
Yun nga ang sinasabi ng mga kaliwa, pare.
Oo.
Pag sa amin, barilan agad eh.
Oo. Oo.
Oo.
Eh, ito,
Pag pala kay Apollo Quiboloy eh.
Oo.
nakatakip na ng dyaryo yan eh, at ano na,
Oo.
kids club kayo, kids clubs kayo eh.
nakahilera na.
Pag kay Kids Club, andap pala kayo eh.
Andap pala kayo.
Takot pala kayo eh.
Yun nga lang 10 grams na shabu eh, nagpapatayan na eh. Ito.
Pero like it or not, yung mga ilang taga-subaybay natin ngayon sa
Oo.
Hindi, kasi
YouTube,
Oo, yeah, di ba?
may really,
sinasabi, it is because it's very politicized. Ito yung laban ng Duterte against Marcos.
yun na, yan. Yan, nilabas din yan, yung fake news na yan.
Yan ang nilalabas.
Bakit nga politicize?
Politicized kasi at panggigipit yan sa mga Duterte.
Yan yung politicized account.
Dahil mula nung
Oo,
Ano kinalaman ng mga Duterte kay Quiboloy?
pagkatapos ng unity, tapos na.
oo, yun nga eh.
Eh,
Wala.
Except the fact na,
mabuting pag-usap.
Protected nila ang si Quiboloy?
yun ang sinasabi.
Yung ba?
Iba sinasabi.
Oh, yun ang sinasabi ng ilang taga...
Hindi, kasi di ba sinasabi nila yung karapatan daw ng ni ano, pastor,
Ay,
Eh, maraming tao na ganyan ang kaso, makarapatan ang pinaglalaban.
ganyan. Oo. Oo, karapatan, oo.
Bakit kay Quiboloy lang?
mm-hmm.
<laughs> Depende yan sa sitwasyon.
Malapit na kayo, mga Dabaw. Meron yan yung post. Malapit na kayo, mga Dabawenyo.
Oo, di ba?
Take overin na kayo dyan.
Puta talaga.
<laughs>
Hindi no.
Yung mga ganun eh.
Hindi, ang tawag dyan, ano,
Yan yung mga lumalabas na mga post eh. Afghan refugees na pupunta riyan.
Actually po, in the last 2 to 3 weeks daw, ito ang Binulgar o inilabas na talaga ni Presidente.
sobra naman yun, layo.
The past 2 to 3 weeks daw, meron talagang feelers from the Quiboloy camp.
Oo.
Habang nandoon yung mga pulis, nagbibigay na sila ng pahiwatig. Tigil nyo na to kasi baka
Oo.
Oo. Baka
masira yung compound. Kamukha hinukay na nga. Tapos na ano, nabubulabog.
Oo.
Nabubulabog yung Kingdom of Jesus Christ.
Oo.
May involve yung mga members. Sinabi nga natin sa Karambola, pag mga ganyan na religious groups involved, na kinakabahan ako, pare.
Oo.
Baka kung saan humantong eh.
Oo.
Naalala mo yung Waco?
Oo.
Oo, yung gano'n.
Oo.
Naalala mo yung kailan, nung, di pa, 60s ba yun, pare? Si Valentin.
Valentin de los Santos.
Oo, buti hindi nga gano'n ang nangyari, oo.
Di ba? Pinagpuputukan ng pulis yun eh.
Oo.
Pag meron ganyan na involvement, hindi natin alam kung saan pupunta yan dahil may element ng fanaticism.
Oo.
Oo, oo.
Meron, meron.
Hindi, kasi
Yun ang nakakatakot doon.
Fanaticism talaga, yun ang
pero yun nga yung
Oo.
nakakatakot.
complaint ng mga kaliwa. Kasi hindi mangyayari yan dahil yan eh.
Oo. Di, ano nga
Ano na yan?
Ano?
Scripted na yan eh.
Hindi, ano,
<laughs> Hindi naman scripted.
di ba naalala mo ba yung nangyari dun sa Africa?
Oo.
Na merong isang leader din ng kulto?
Oo nga, nagpakamatay.
oo.
Oo, na nung huhulihin siya, eh, nagpakamatay yung mga ano.
Kasama.
Hindi, Jim Jones sa
Jim Jones,
Sa
Guyana,
Oo.
Guyana.
Guyana.
sa South America.
Yun din, oo.
Oo,
Guyana sa
Uminom ng
South America.
Waco.
lason.
Oo, oo.
Tapos yung Waco.
Oo, juice.
Yung wake.
O, sabi ko, may mga ganyan eh, element eh.
May mga ganyan.
Sa last 2 to 3 weeks daw, meron ng ganyan. So in a way, yung kampo ni Quiboloy, pinag-iisipan na rin talaga.
Oo, siyempre.
Uy.
Ikaw ba naman, nandun doon, wala ka nang magawa.
Na alin pinag-iisipan na ganong klaseng ruta na yung palawig?
Yung feelers. Kasi may nag-set pa ng conditions doon
Ah, okay.
Oo.
sa feelers eh.
Aha.
Oo.
Galit na galit sila.
Yun ang sabi, hindi naman pwede yun. Na ikaw
Magseset ka ng condition sa estado, pwede ba yun?
Oo, hindi ba?
pa mangingiral. Hindi.
<laughs>
Kaya nag-bog down or nag-collapse yung mga usapan ng surrender.
Oo.
Yun yung feelers eh.
Hindi, kasi
Yun yung nag-set sila ng
Yun yung feeler.
criminal.
condition, yun yung feelers na.
Yun yung mga feelers.
Criminal yung ano eh, yung ikakaso.
Oo. Tatlong issues siya eh.
Kung yan ay political, na kagaya ng mga rebelde, baka pwede pa yung mga conditions.
Baka pwedeng pag-usapan. Oo.
Kasi political yon. Pero ito, criminal to eh.
Oh, tapos sabi po ng presidente, ang presidente na nagkikwento nito, ito na yung mga totoong kwento. Nung Sunday daw po, nagpadala ng mensahe si Quiboloy na handa na raw siya lumabas. At wala na conditions. Pero gusto niya lamang daw may presence ng military dahil wala siyang tiwala sa police.
Kay Torre. Saka kay Torre. Wag daw siya
Huwag lang daw niya makaharap si Nick Torre.
makaharap si Torre, si Nick Torre.
<laughs>
Hindi na political, personal na yun, bro.
Kaya nga.
Personal.
Kaya nakita mo si General Torre, hindi siya nagsalita.
Sabi niya, si Secretary Abalos na lang tanungin niyo, wag ako.
<laughs> Oy, mabait na tao yan.
Tapos,
Mabait, mabait yan. Nick?
Si Nick, personal kong kaibigan yan.
Oh, hindi, mabait yan, mabait.
Oo.
At saka,
paano hindi ka maaasar doon?
oo.
Walang humpay, hinukay pa yung
<laughs>
Hindi tinigilan eh.
<laughs>
16 days.
Hindi talaga titigil.
Eh kasi magmumukha naman silang inutil pag
16 days titigilan.
Oo. Pag wala silang ginagawa, wala yun.
hindi nila gagawin yon. Oo.
Ano, naka-standby doon? <laughs> Hindi pwede.
Eh, ibig mo sabihin, ganyan.
Hindi lang inutil, pare, clown.
Ang ibig mo sabihin, tuwing na lang merong kriminal na hahanapin eh, basta magtago, basta may barikada, hindi na pwede.
Wala na.
Ba, hindi naman pwede yon.
Hindi pwede yun.
Kaya tama lang yung ginawa ni General Torre.
Toro, oo.
Yung mga behind the scenes, kaya daw po no Sunday, nagpalipad ng C-130 papunta ng Davao.
Oh, tama.
So isinakay po siya sa military plane.
Oo.
Baka kaya napunta sa isip na kailangan sa AFP siya confine.
Oo. Pero hindi yan dahil kasi yung
Pag AFP kasi, may element na po ng political issue. Yan yung, ang tingin ko, yun lang yung angle doon.
Oh, tama yun. Tama yun.
hindi, at saka
Yung PNP, criminal yan eh. Kung AFP, political persecution na to.
oo.
Political persecution.
Ah, okay.
Oo.
Di ba?
Ang sistema kasi, ang proseso, yung korte, ang talagang ano niyan, deputized to hold the person is PNP.
Ang to call. Oh, to call on any, yes, to call on.
<laughs> Hindi mo na pwede baliin yun.
Unless sasabihin mismo ng court.
Oh, unless sasabihin ng court.
So sabi ni Presidente, tapos na yan, judiciary na.
Oh.
Oo. Huwag na ako.
No.
Huwag na niyo ako sama dyan.
So wala na yung mga politics, politics, yung AFP dapat para
Oo.
Wala na yan.
political persecution, yung mga ganun.
Naalala mo yung ano?
Pwede pa siyang humanap ng ano, di ba? Ng sanctuary.
Naalala mo yung
Political.
pumatay doon kay Jennifer Laude doon sa Olongapo?
Oo,
Oh, yan.
Oh.
yung kano.
Oh. Eh di ba? Nung nag-issue ng warrant of arrest yung korte, oh, walang magawa ang DFA, wala ring magawa ang US Embassy. Huli ka eh. At saka ang detention mo noon, PNP.
Magpahuli ka muna at saka nilakad yung kaso.
Oo. Yes, ganon.
Oo.
Ganon yun.
Oo.
Oh, pero yun, ilang taon din yun na nakakulong.
Sundin, oo.
<laughs> Oo,
Sundin mo muna yung...
Yung court order muna.
sundin mo muna. Oo.
Tapos nilakad yung kaso, na-repatriate sa Amerika.
Oo, na-repatriate.
Ang argument ata doon eh, tapos na eh, na-serve niya na yun.
Oo, <laughs> na-serve na. At saka hindi lang yon, nakipagkasundo siya dun sa pamilya na nagbayad siya ng napakalaking danyos doon.
Oo. Tapos binigyan ng visa yung mga family members.
Oo.
Yun ang nangyari.
Kumbaga inayos.
Oo.
So pwede rito.
Pero after na mahuli, after makulong.
Dito kasi,
Pwede dito ayusan ng kaso.
pag nagkaroon na ng court order, You have to put yourself at the jurisdiction of the court.
Of course,
Hindi
Oo.
yun yung punot dulo nitong istorya ni Quiboloy.
pwede yung wala yun. Oo.
Hindi, siguro tingin ni kampo ni Pastor Quiboloy. Ang kanyang mga, hindi lang yon.
They are above the law. Ano?
The AFP is the last bastion of principled leadership
Religious to. Nak.
Ano?
in the democratic ano.
Tsaka,
So thus, they can in fact
gano'n, ano.
Pakialam ka.
disobey unlawful orders kung sakasakali.
Yung mga mabubulaklak na salita.
Yan.
Well, sinasabihan lang kita.
Ayan, mga ganyan.
At ang PR, baka manalo tayo ng
Na nanggagaling kay Joel Lacsamana. Ayan, mga,
Yan.
PRSP award.
para,
Hindi, pero ano masasabi niyo? Yun ang kanilang tingin.
Hindi.
hindi.
Iisa lang ang ano dito. Iisa lang. The law is for all.
<laughs>
Or!
Otherwise, none at all.
None at all.
Ayan, patay.
Patay na tayo doon.
Patay na tayo.
Patay na tayo doon.
Oo.
Yeah. Tama.
At agad-agad yung reaction.
The famous Fred Lim
Lim, oh.
Hindi naman siya sumulat na yung mga bata niya eh.
quotation. <laughs>
Maawa naman kayo kay Fred Lim.
Lim, oh.
Abogadong tao yun eh. Nakakaintindi po ng grammar yun. Kung sino yung mga tao-tauhan niya doon, nagmagaling, naggawa ng gano'n.
Oo.
Gawa.
<laughs>
Eh, nandiyan na eh. Ayaw niya na. Huwag mo na tanggalin. Okay na yan.
Oh. <laughs>
<laughs> Sumikat na eh. Sabi, sumikat.
Hindi, naging ano na niya yun pati eh. Gustong-gusto na ng tao yun eh.
Agad-agad yung opposition ng DND
Oo.
Oh, siyempre.
doon sa
Kasi may hindi.
Siyempre.
AFP. Kasi may angle nga nakita na nila na political
Oo. Nakita na nila yun.
Politics to politics.
Puta, titirahin
Oo.
persecution ang ano nito.
tayo dito.
Anong last?
National security threat na to.
Kaya na.
<laughs> Mga gagawin.
Oo, national security, matter of national.
Oo, ay nako.
Oo, kaya.
At saka wala naman talaga sa mandate ng DND yun.
Pero mabait pa rin yung court. Nilagay siya sa PNP Custodial
PNP.
<laughs> Siyempre.
Center, hindi sa ordinary jail.
Oo.
Mabait, mabait.
Oo.
Well, kasi po, ang reasoning dyan, kapag ganyan ka high profile, oo, hindi naman pwedeng.
Oo, high profile.
Okay.
Meron din namang wisdom yung decision ng court noon.
Oo. Maraming nagdaan dyan, basta mga...
Ang iniiwas po rito, yung magkaroon ng halimbawa rally-rally sa
Yan.
Oo.
jail, magkaroon ng panic, magkaroon ng riot.
Oo. Oo. Or attempt to
Oo.
Oo, ganyan. Yan po ang iniiwasan dyan.
break out. O, ganyan.
Ito naman si Michael.
Hindi yan favoritism or hindi yan ganoon.
Oh, hindi, hindi, hindi.
Walang kinalaman yan.
Oo.
Ito naman si Michael.
Ano?
May mga high profile daw na gustong-gustong pumunta sa ordinary, malalaki katawan daw yun.
Eh, come on.
Iba yan, Michael!
Ay,
Oo, iba yun, iba yun. Yung mga, ano doon?
Iba yan, iba yan.
mga joint account yun eh.
Oh, iba.
Hindi.
Ito, Michael,
Hindi naman,
Hindi,
huwag kang magbibigay sa akin ng mga ganyan ng mga text.
yung mga supranational, ano, kaya, angle.
wala kinalaman yun eh.
Philippine supranational.
Oo.
Gustong-gusto daw sa ordinary jail dahil malalaki katawan. Hindi kasama yun. Ikaw naman eh.
Mas matipuno. <laughs>
Bakit naman napasok dito yung mga ganyan malalaking katawan?
Ito naman si Michael. Nagte-text pa.
<laughs>
Oh, hindi daw po ibibigay sa US extradition si Quiboloy.
You go through the process first. The court.
Ah.
Oo, oo, oo.
Oo.
Kailangan dito muna sa Pilipinas.
Oo.
Tatlong kaso siya, lalaki niyon.
Oh, tapos isa-serve mo yung sentence kung sakaling he's found guilty,
Yes. Oh. Guilty.
Oo.
isa-serve niya yung sentence dito. Kung hindi naman,
Hindi okay.
No, wait a minute. So, ibig sabihin yung extradition, hindi, but
may request sa US.
May request.
Oo.
that doesn't stand the chance insofar as
Standing request.
Not at this time.
our,
At this time, malayo,
Wala at this time. Wala.
insofar,
ang labo.
Kung halimbawa
kasi may serve a sentence pa, sabi mo eh.
US citizen siya, and doon siya
Yan, iba yan.
Ah,
nag-commit, nagtago dito, pwede.
Ayan, iba yon, iba yon.
hindi.
Well, meron nga, may kaso na, sentensyado sa US, si Ambassador Danding, noong 70s.
Oo. Oo.
Oh.
Oo.
Ang kaso niya doon, antitrust. So wanted siya sa US.
Oo.
Anong ginawa niya? Hindi siya nagpunta na US.
Of course.
Oo.
Ba't siya pupunta doon?
Wala. Hindi sa wala nangyari.
Wala.
Ganyan yun. Maski may request sa US noon
Oh,
Oo.
for extradition.
wala. Kung
So the Philippine government is not constrained to ano
yeah.
Yes, depende sa sitwasyon.
mag abide by that. Oh.
Eh, kagaya nito, eh, may kaso rin dito si Quiboloy.
Oh, dito muna siya.
Dito muna siya.
Hindi, kung sabihin ng US, eto yung sinasabi eh, tinulungan namin kayong hulihin siya sa pamamagitan ng mga heartbeat technology at ganyan.
Eh, hindi pa raw nila pinag-aaralan niya extradition na yan eh.
Oh, wala yan.
Sabi ng DOJ, wala pa sa isip namin yan eh.
Out. Wala, wala. Totoo naman yun.
Di ba?
At saka ako, prediction ko dyan, hindi yan magagawa dahil na meron siyang kaso dito eh.
Tatlong kaso. Yes.
Oo.
Tatlo eh. Tatlong kaso yun.
Eh, dapat munang, siyempre, yung
Pero kailangan kasi i-highlight yun sa media, social media, para nga magkaroon ng angle ng persecution eh.
jurisdiction ng korte natin.
Ayan.
Oo.
Politics to national security.
Kasama sa ano yun. Workout yun. Ngayon, ang isang pinag-anoan ngayon tungkol dyan sa KOJC ngayon, yun ang binubuo yata doon sa Quadcom. Itong mga ano, properties. <laughs> Nandun na sa properties eh.
Yan.
Oo.
Paano mo na ano itong mga properties?
Paano na ako?
Yan ang magandang katanungan.
Eh, donasyon po ng mga members.
Eh, di ba, eh, oo.
Donasyon ng mga members.
Ang sasagot ngayon yan, eh, yung korporasyon.
Yung korporasyon. <laughs>
Eh, ang inappoint di ba nila na administrator, eh, si former President Rodrigo Roa Duterte.
Presidente.
Pag may mga ganyang anggulo, siyang sasagot.
Oo.
Mhm.
Siyang magpapaliwanag.
Pero anong kinalaman nun sa crime niya? Or alleged crime?
Ay, hindi.
Ay, kung mapunta dito.
Yung assets nung kanyang simbahan.
Kasi ang mga nag-complain kasi,
Kumbaga, ito yung parallelism. Yung mga may pare, accused of molestation and everything.
Oo.
Bigla ko questionin mo na yung property ng church.
Ay, hindi, hindi. Ganito kasi, yung isang kaso, ang isang nag-complain, member siya ng KOJC.
Ah, tagaloob.
Tagaloob.
Okay.
At ang sinasabi, ay ano ho kami, ano pangalan?
Pinupuwersa na
Pinupersa na
maglimos, magsilip.
Mag-solicit.
mag-solicit, ganito, ganyan, etc.
Oo.
Ganon. Merong ganon na anggulo.
Oo, doon, lalabas yun.
Lalabas yun.